Bago tayo magsimula, nais ko lamang linawin na wala akong layunin na siraan si Miss Abbie na kinikilalang common law wife ni Elias TV. Ang nais ko lang ay itama ang ilang bagay, lalo na't may mga post si Abbie na maaaring hindi niya lubos na nauunawaan ang magiging epekto. Magpo-post ka, tapos mananahimik ka. Pero kapag may sumagot sa post mo, bigla kang pa-victim. Tandaan mo, Abbie, ang mga post ay mananatiling online at darating ang panahon na mababasa yan ng mga apo mo. Kapag hindi ito sinagot, lalabas na para bang inapi ka ng management. Pasensya ka na kung medyo masakit ang sasabihin ko. Pero siguro, ito na lang ang natitirang paraan para matauhan ka, para mag-isip ka muna bago mag-post sa social media. Ikaw ang unang bumanat at nag-retaliate lang si Beverly. Pero ibang usapan yan. Sa ibang araw na natin yan talakayin. Unang punto, sikat ang asawa mo. For the sake of argument, tatawagin ko siyang asawa mo. At maraming tiwalang bumibili ng merchandise ni Elias online. Pero sa kakulangan mo ng karanasan at kaalaman, hindi mo namamalayan na papasok ka na ng mga scammer. Katunayan, marami na ang nabiktima. Paano mo ire-regulate ito? Hindi mo alam ang legal na proseso dahil ang inuuna mo ay ang kita, hindi ang proteksyon ng mga fans at consumer. Simple lang naman sana yan. Ipa-down ang post, kontakin ang Facebook at mag-submit ng business permit. Pero paano mo gagawin kung wala ka naman permit? Dito na pumapasok ang management ni Elias. Hindi para paalisin ka, kung hindi gawin legal at maayos ang pagbebenta mo ng merchandise. Kailangan mo lang makipag-usap. Ilang ulit ka nang pinadalhan ng private message ng management pero hindi ka nagre-reply. Maswerte ka pa nga dahil management mismo ang nag-message sa'yo. Wala ka man karapatan, nire-respeto ka pa rin dahil kay Elias. Imbes na kasuhan ka, inaya ka pang makipag-usap para ayusin ito. Pero pinairal mo ang pride mo, sinzone mo lang. Kaya bilang proteksyon ng consumer at kay Elias na rin na maaaring masangkot sa isang legal na issue, kailangan nang ihinto ang pagbebenta mo ng merch dahil ikaw mismo ang tumangging makipag-usap. Ito ay hindi chismis. Mayroon akong mga resibo na ipinapakita sa inyo. Hindi ako galit sa'yo, Abbie. Naniniwala ako na wala kang intensyon pabagsakin si Elias. Pero tandaan mo ito, ang mga taong nasa likod mo, sila ang may misyon sirain si Elias at si Beverly. Ginagamit ka lang nila bilang kasangkapan. Hindi tayo ang magkalaban.
Bibigyan kita ng halimbawa. Isa sa mga defender mo ay si Iloy Bugrit, isa umanong viral vlogger ayon sa mga lumalapit sa akin. Sa halagang 2,500 ay bumabanat na siya at ipinagtatanggol ka.
Beverly, Anaconda, bilat sing iloy mo laba, tinggil ka nga laba, kaguya nga kabayo. Ang itsura mo daw si Freddie Aguilar, kahoy bigaon.
For example, she will also do a charity scam, right? She will do a charity. So lahat kami, because we want to help as an OFW, we don't have time to do charity work. So, syempre, as a vlogger, naniniwala kami sa kanya, hindi niya binibigay yung mga pera sa recipient. For sure, naniniwala ako, ang nangyari sa manager ni Elias, she got paid doing that. Hindi ko alam kung sino nagbayad. Si Bugris, hindi siya magpapahiya sa tao pag hindi siya paid because that's her job, na pahiyain ang mga tao. So, she's doing like ng mga recruiting agency na nagpapadala daw kunwari sa Dubai or Canada, ini-interview niya, blah, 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 and all that. And then, ang nagtatanggap ng mga pera is a third-party person, meaning mga kapatid niya, mga anak niya, and people will fall for her. In regards of social media, she became a vlogger. So what she does is, she get paid para pahiyain ang mga tao. For example, yeah.
Pero tandaan mo, ang taong ito, ayon sa mga report at ebidensya, ay isang scammer at estapador din. Nakatira ngayon sa UAE, sa Fujairah, at isa siyang TNT. Huwag kayong makikipagtransaksyon sa taong ito. I-report ninyo agad kung makita ninyo online. May existing warrant of arrest ito sa Pilipinas. At kung makita ninyo ng personal, PM nyo ako. Ako mismo ang gagawa ng paraan para maaresto ang babaeng ito. Abbie, ito ba ang taong nagpoprotekta sa'yo? Ito ba ang pinagkakatiwalaan ng mga followers mo? Upgrade utak din. Huwag basta-basta nagpapagamit. At ang masakit pa dito ay nasa likod mo ang tunay na nagpopondo para sirain si Beverly. Kilala mo sila ha? Kilala rin sila ni Elias. Huwag kang magpapadala sa kanila. Hindi ang manager ang kalaban, Abbie, kundi yung mga taong malalapit sa'yo na may ibang agenda. Ito ang akin unsolicited advice. Makipag-usap ka sa manager. Ayusin nyo ang plano para kay Elias. Magtulungan kayo para sa karir niya. Kilala ko si Beverly. Mabait yan. <coughs> Mabait yan. Madaling kausap. Magkakasundo kayo, alam ko. Basta wag mo lang pairalin ang selos. Focus ba, Abbie? Focus. Malayo pa ang mararating ni Elias. Huwag mong hayaan na ikaw mismo ang humila sa kanya pababa.